Ayan, tayo na ay magluto guys. Ayan na natin, lutuin ang ating itlog. Set aside. Ayan, unahin natin ang sibuyas. Yung iba kasi inuuna nila ang bawang. O kasi baliktad. Sibuyas muna bago bawang.
Ayan, kailangan natin magluto na kasi tanghalian na, gutom na ang tiyan ni Inday. Kayo ba dyan is nagluluto na rin? So, ito, dahil alam ko na napanood nyo na rin ito sa ibang mga vlogger. Ayan, huwag niyo pong kakalimutan na mag-subscribe. Pag napa-brown na natin din yung bawang, lalagay na natin ang carrots. Healthy. Kahit hindi na kayo guys kumain ng kanin. Kasi minsan kasi kailangan din natin bawasan ng kanin. Ayan na. Kailangan maging healthy tayo guys. Sabi nga nila eh, nasa sayo ang malusog na pangangatawan kung paano mo alagaan. Hindi naman bawal na bawal din ng kumain ng mga matataba. Kasi may mga naririnig din naman ako na pwede daw yun sa katawan. Basta ang bawasan lang is kanin. Kunti lang na kanin, mag-ulam ka na lang ng marami. Ayan, pagkatapos niyan guys, lagay na natin ang ating taingang daga. Ayan, ibang version naman to guys. Baka maiba naman doon sa napanood natin na luto. Pinoy style. Dinagdagan lang natin ng taingang daga. Tapos niyan, lagay na natin ang ating repolyo.
Ayan. Walang tubig itong repolyo ko guys dahil inano ko talaga sa strainer. Kasi meron kaming pangtanggal ng tubig. So doon ko rin siya inilagay para mawala ang tubig. Kasi pag tinakpan natin naman to guys, 'di ba? Papawisan yung ating takip, magi-steam. So magkakaroon siya ng tubig kasi itong repolyo is tubig. Ayan. So tatakpan natin siya guys para magtubig-tubig bago natin ilagay ang ating pampalasa. Ayan. So anuin natin yung apoy. Ayan, tama na yan apoy. Ito na siya ngayon guys. Ayan o, pawis-pawis. Oh. Tapos ngayon, mahina na yung apoy ko para hindi siya masunog. Kasi naglalagutok yung ating taingang daga. Lalagyan na natin ng soy sauce. Light soy sauce lang yan guys. Lagyan na rin natin siya ng oyster sauce. Ayan. Diba? Kulang na lang is pansit. Pero hindi natin lalagyan ng pansit guys. Tapos, lagyan natin siya ng paminta. Pero mamaya ko nalalagyan yung paminta kasi yung paminta ko guys is kailangan mo talagang ano, talagang napaka-importante sa pagluluto ang paminta guys. Anti-cancer. So, ayan, kung saan lugar kayo guys, paki-comment na lang po sa video. Comment kayo kung saan kayo. At kung ito'y gagayahin din ninyo magluto, kahit saan kayo lupalop naroon guys, mayroon at mayroong taingang daga. Ayan, lagay na natin ang ating itlog. Oh, tingnan nyo guys, oh, may tubig-tubig. Oh.
Oh, kahit na wala nang ano guys, wala nang kanin. Saka yung repolyo guys, hindi mabigat sa tiyan. Oh, vitamins talaga rin tong carrots para sa mata, di ba? Maraming benepisyo ang makukuha natin dito guys. Pag tayo maingat sa pagkain din para sa ating katawan, lalo na tumatanda tayo, nagkakaedad. Kaya kailangan maingat tayo sa pagkain din. Pero sabi nga ng mga iba, kahit gaano ka nag-iingat, kung oras mo na, oras mo na, di ba? So, ayan guys. O, ito na guys, ating tikman ang ating niluto na ulam. Ulam na, kanin pa. Saan ka pa, di ba? O, tingnan niyo yung aking ilagay na taingang daga. Kung paano ko ginayat yung aking mga repolyo ng aking carrots, ganun din ang paggayat sa inyong ilalagay na taingang daga. Ayan guys, kain natin. Wow! Patayin ko ng apoy guys. Hindi ko na kailangan ng aking mixed rice kasi ang aking kanin ay hindi puti, kundi may mix siya na brown rice guys. So pag niluto ko yun, brown rice ang lalabas. So ayan. Thank you so much guys for watching my video. Thank you for your support guys. Ayan, sarap na ang ating ulam. Thank you and God bless. See you again sa next na video ko guys.